Inihatid na sa kanyang huling hantungan ang labi ng leader at founder ng Pentecostal Missionary Church of Christ na si Apostle Arsenio Tan Ferriol. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Isang ama, ganito ang turing ng mga miyembro ng Pentecostal Missionary Church of Christ o PMCC 4th Watch sa kanilang leader at founder na si Apostle Arsenio Tan Ferriol. Kaya naman para kay Gigine na umuwi pa ng Pilipinas mula Canada, tila nawalan siya ng ama na ngayon ihahatid niya sa kanyang huling hantungan.
He's a father of our faith, and I felt so distressed. And in the passing of our beloved apostle, I left behind all of my personal distress.
Si Presbyter Dan naman, 3 taong gulang pa lang siya, ay nawalan na siya ng ama. Kaya si Apostle Arsenio Tan Ferriol ang tumayo bilang ama. Malaki aniya ang naitulong nito sa kanya mula sa paghubog sa kanyang pananampalataya sa Panginoon hanggang sa magkaroon siya ng pamilya.
Napakasakit. Parang pinupunit ang aking puso. Mula nung unang araw na aking malaman na ang mahal na apostol ay kinuha na ng Panginoon, ay halos hindi ako matulog. Sobrang sakit.
Sumakabilang buhay si Apostle Arsenio noong May 19, 2024 sa edad na 88. Ngayong araw ang kanyang libing. Pero bago nito, nagkaroon muna ng misa at pagpupugay sa kanya sa loob ng kanilang arena na AATF Sports Complex. Inalayan ito ng bulaklak ni Presbyter Marites Ferriol, asawa ni Bishop Jonathan Ferriol, at Biblia ng asawa nitong si Evangelista Leticia Ferriol.
The church, even though we are still in the state of mourning and grieving, but we must continue with the mission and keep soldiering on and keep on pursuing the very noble cause that our Lord Jesus Christ had given to our beloved apostle.
Napuno ng masigabong palakpakan ang buong arena nang dumating sa loob ng sports complex ang labi ni Apostles. Nasa 10,000 miyembro ng PMCC 4th Watch ang dumating at nakiramay. Nasa mahigit 1 milyon ang tagasunod ng naturang religious group. At sa kasalukuyan, nasa higit 1,000 na ang simbahan nito sa buong Pilipinas. Mayroon din silang simbahan sa 73 Tatlong bansa.
We covered the interment service through our official church website as well as in our socials. And the outpouring of grief and love to our beloved leader and to my father is very overwhelming and very touching.
Kinumpirma rin ni Bishop Ferriol na siya na ang papalit kay Apostle Arsenio bilang pinakamataas na leader ng PMCC 4th Watch, isa sa pinakamalaking religious group ng bansa. Sa paglisan ni Apostle Arsenio Tan Ferriol, tiniyak ng mga miyembro nito na mananatili ang kanyang mga aral para ipagpatuloy ang kanyang nasimulan, magbigay ng inspirasyon at ilaw sa tamang landas para sa mga miyembro ng simbahan. Mula dito sa Imus, Cavite, Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.